Welcome po sa aking YouTube channel. For today's vlog is manguha po tayo ng anahaw. Isa sa pinagmamalaki ng Bicol ang anahaw. Nandito at tutulungan po natin manguha ang kumpare ng aking pinsan. Okay guys, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. Thank you so much po.
Ito nga, ito ang trabaho na. Buwas na ito. Ano ka nito? Tindahan. Ano yung
<laughs>
Ito mga seryoso lang
Hmm?
Pasok na ako sa'yo.
Ang mga aso. Ano? Trabaho namin, dito, dito. Pero sa pera.
Dito yung ground niya. Dito, dito. Dito yung kanten dyan, pagbaba. Ay, kinuha ko.
Oy!
Kaya sa ano ba yung kinagasan ko hindi matagas na nga ng 200 tagas na.
Pakita mo do mga ano, do ang ano.
Ha?
Baka makilala tayo.
<laughs>
Ito. Ito siya ngayon. Ito siya ngayon. Makapal ang dahon. Ngayon, puputulin natin yung iba para gamitin.
Ayan.
Titiran lang natin siya ng mga 5 piraso
Para malinis na rin ano.
para malinis ang puno. Ito, ganito.
Ayan.
Gawin ko. Isa.
Ayan. Lilinisin ng tuluyan.
Dalawa. Tatlo. Apat.
5, 6,
Yan, para malinis, no? Ang ganda.
7, 8, 9.
Yan.
Yan, pwede na tira.
Pinantira yan.
Tira natin, yun. Maliwalas na.
Liwalas na. Ang ganda na nga, malinis na.
Malinis na. Ito naman, ipon. Dahil tulis.
Nang
Nakakatinik. Tinik. Inipon ko sa tabi para huwag makatinik.
katinik, may mga tinik.
Mamaya, isa tayo buko.
Buko, ano?
<laughs>
<laughs> Oh, pwede na yung buko.
Buko. Ayan, malinis na.
Linis. Yan. Malinis na yung anahawan na. <laughs> Yan.
Wala na.
Yan.
Yan palagi. Maliit na. Maliit na.
Maganda tingnan pagka ganyan. Nalilinis-linis.
Yan, may dito. Pag bata pa ganito. Ay, ganito pag bata pa.
Ayan, maliit pa pag bata, ano?
Pag lumaki na ganyan.
Ito na.
Pag lalong lumaki, ganun ang kataas. Yun, maraming dahon.
Ayan na.
Yun.
Maraming dahon yan, ayan. Yan na yung mga anahaw pag tumaas.
Maraming dahon. Taas na.
Ano, pataas ng anahaw. Ayan.
Ayan, ito, maganda oh. Mga kapal.
Mga kapal, ano.
Magulang na ito, magulang na. Tiba ito.
Matibay ang pagka ano, no, makapal, ano.
Oo, tiba ito.
Matigas.
Kahit mag-isa lang siya, ibubong mo.
Oo.
Ganon.
Sabagay, inaano yan, eh, no. Bago patong-patong, ano.
Ano naman? Patong na naman dito.
Pag mas
Pag
makitid ba?
makitid, mas matibay.
Mas matibay. Oo.
Ganito naman ito. Dito naman ito pinapatas. Sa gitna.
Ganyan pala.
Ganyan.
Yun.
Ganyan lang yun.
Ah, ganyan, oh.
Mas makitid, mas matagal maggamit ano.
Saka dito ngayon, mahal to. Dati, 50 lang. Ngayon, ang isa nito, 50 sentimo.
50 sentimo ano.
Ngayon, ato 50 na, deliver pa.
250 na, pa-deliver pa.
3 piso pa nga.
3 piso. Oh. Kasi gawa nung kukunin pa yung anahaw.
Malayo.
<laughs> Malayo, malayo sa nayon.
2 kilometro.
2 kilometers bago mailabas. Kaya mga ano, mga 3 ang isa ano.
Oo, 3.
Mga 3. Ayan.
Mahirap din kasi pag putol ng dahon.
Mahirap, mahirap. Tsaka hakot pa, hakot.
Masukal. Yung liguan, pinatira na yung liguan.
Hindi.
Oh my God! Wow!